Magandang hapon pong muli sa ating lahat. Ayan. Good afternoon. At welcome pong muli sa episode ng ating, ayan, pagkukunwari. At nasa, ayan, ilang days na po kaya tayo nagkukunwari. <clears throat> Ayan, samahan niyo pong muli ako sa pagkukunwari ng inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala. At nasa 50, ayan, <laughs> 50 days challenge na po tayo ng pagkukunwari. Ayan, lakad-lakad po muna tayo. I-warm up muna natin yung ating katawan bago tayo tumakbo. Ayan. <laughs> So maraming salamat po sa panonood. Sana po ay panoorin niyo po ako hanggang sa dulo. Ayan. Ayan, ang ganda po ng panahon. Ayan, medyo makulimlim, may madilim. O, huwag kang babagsak para makapag-exercise ang inyong lingkod. Ayan. Ayan. Lakad-lakad muna tayo. Pagkatapos, pag na-warm up na ang katawan, ayan, jog na tayo. Mga 5 laps pong muli. Ayan. Yun yung ating average. <laughs> Ayan, at tuwing Sabado at Linggo lang po natin nagagawa ito. Alam niyo naman po kung gaano ka busy, kaabala ng inyong lingkod. Ayan, pagdating sa paaralan, sa ating trabaho bilang guro at bilang magsasaka. <laughs> Ayan, proud to be a farmer. Diba? Ayan. <clears throat> So marami tayong pinagkakaabalahan. Ayan, oh. Ayan po ang mga bahay sa loob ng subdivision. Ayan. <clears throat> Ayan, marami na rin ako dito mga kaklase. <clears throat> Maya-maya tayo tumakbo. Pagdating natin dun sa may dulo, sa end road, para ayan, talagang warm up na warm up ang ating katawan. Ayan. Oh, ayan, meron tayong kaklase. <laughs> Ayun, oh. <clears throat> Eh, sinimulan ko na po't baka kung nagkukulimlim. Kumukulimlim ang panahon at baka bumuhos ang ulan ay hindi tayo makapagtuloy ng ating challenge. Lakad-lakad po muna. Ayan.
Ayan, 50 days challenge na po ang inyong lingkod. Malayo na, pero malayo pa. Hanggang kailan kaya abot ito? Abot kaya ng 100? <laughs> Tingnan natin. Yun po ang inyong susundan. Ayan. So abangan nyo po ang susunod na kabanata or susunod na araw ng ating challenge ng pagkukunwari. Hanggang saan tatagal ang pagkukunwari mo, Maestro Panaderong Gala? Ayan. So napakaganda po nitong muli para sa inyong kalusugan. Ay napakaganda sa katawan niyo. Tayo ay nagbabanat ng buto or ng mga muscles. Ayan. Lakad-lakad, jogging, jogging, takbo. Ayan. Napakaganda po sa ating katawan. Ayan. Para mabanat or ma-exercise. Pagka po banat ang ating katawan ay hindi tayo agad napapagod at hindi sumasakit ang mga kalamnan. <clears throat> Ayan, merong nagbabadminton na mga family. O, ayan. Malapit na tayo sa may end road. Kaya, ayan. Pagbalik natin ay jog na tayo. Ayan, medyo na nag-iinit na. Ayan. <laughs> Nag-iinit na ang makina. Ayan. So, ulitin ko po, tuwing hapon na lang nagagawa ni Maestro Panaderong Gala ang kanyang challenge sa kanyang sarili sapagkat tuwing Monday to Friday ay maagang gumigising ang inyong lingkod para pumasok ng maaga sa paaralan. Ayan. Ayan, may truck. Ayan. Dahil bumabawi lang po tuwing Sabado at Linggo ng tulog ang Maestro Panaderong Gala. Ayan, nagamuok po. Ayan. Kaming mag-asawa dahil pag may pasok araw-araw ay kami ay maagang natutulog at gumigising. Kaya bawi naman tuwing Sabado at Linggo. May truck, o ayan. <clears throat> Merong mga dalang panambak, truck. Ayan. Kaya dadaan, kaya atras siguro.
<clears throat> Ayan. <clears throat> So, dito na tayo sa N Road. Nasa N Road na tayo. Ayan, ikot na tayo. At simula na tayong mag-jog. Ayan. Ayan. Jogging naman po tayo. Ayan. Ayan. Ayan, so yung paglalakad po, walk-walk ay maganda para mabawasan ang timbang. Ito naman pong pagja-jog ay maganda sa puso. Ayan. Parehas po para maganda sa ating katawan. Yan. Dahil ang inyong lingkod po ay kailangan gumalaw-galaw, mag-jogging, dahil alam niyo na, pag nagkakaedad, ayan, high blood na po tayo. Ayan, hindi lang po halata sa dami ng ginagawa. Kasi pagka tumigil ako, nakatigil sa bahay, hindi mapakali ang katawan. <laughs> Kailangan laging may kinukutingting o may ginagawa. Ganyan po talaga ang inyong lingkod. Sanay sa trabaho, sanay sa gawain. Kaya pagka tumigil, ay parang lalo ako napapagod pag tumitigil. Ayan. So sabi nga, hindi tayo susuko. Magpapahinga pero hindi susuko. Ayan, tuloy lang ang laban. <clears throat> Tuloy lang po ang ating buhay. Ganon din sa ating buhay. Tuloy lang. Kahit hindi pa ibinibigay ang ating mga hinihiling, tuloy lang po tayo sa ating panalangin. Ayan, lagi tayong magpasalamat at humingi ng tulong or grasya sa Panginoon. Dahil siya lang po talaga ang may-ari ng lahat. <laughs> Ayan. Yeah, thank you Lord for all the blessings. Ayan. Maraming salamat po. At maraming salamat din po sa panonood ng aking reels and videos, sa suporta na ipinagkakaloob ninyo sa akin. Huwag po kayong masawa. Araw-araw po kayo ay meron kayong matututunan sa akin. Thank you for watching. Jog na tayo. <clears throat> Dadaan tayo sa mga padaan natin.
Ayan. Ayan. Thank you for watching. Ayan. <coughs> Nakakaisang lap na tayo. Ayan. So, nakakaisang lap na po tayo. Apat na laps pa. Muli, ito po ang inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala, na nagsasabing, ayan, <sighs> magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching and ingat po tayo palagi and God bless us always. Thank you, Lord, for all the blessings. <laughs> Hinihingal. Thank you for watching. God bless.